Mga idol, yung ating five speed dito sa Barako two na kino-convert natin. Ginabi na tayo mga idol kasi ngayon lang dumating yung Lalamove natin. Uh, itong five speed na nabili natin mga idol na isang set. Uh, yung transmission, main shaft, counter shaft, tapos mga gearings, tapos itong ating drum shift, tapos yung mga porting. Yan, yan yung mga set na kailangan sa five speed natin kasi mapapansin nyo mga idol, pagka five speed, yan po, ganyan, one, two, three, four, five. Tapos ganun din to kabila, one, two, three, four, five. Galing pong Eliminator, one fifty c c. Kaya po siya, mapapansin nyo mga idol, wala siyang circlip. Kaya magpapalagay pa tayo dito sa machine shop, dito sa dulo, para magkaigi yung idle gear. Yan po yung mga gagamitin. At ito po yung kanyang stock. O yan yung pagkakaiba mga idol. O. Kitang-kita nyo naman iba. O yan, apat lang kumpara dito na five speed. Ayan, yan yung mga, ito yung mga gagamitin mga idol ha, para sa five speed natin, para alam nyo. Yan, galing kay po kay Sir Hector Serrano. O yan, legit seller po yan ng mga five speed, six speed. Kaya yung mga gusto pong ng mga ganito, order kayo sa kanya. Yan po, legit po yan. From Bulacan po. Salamat Sir Hector. Napaka-legit. Yan, nilinis na natin para bukas, pag pinamachine shop natin, sa hapon natin bubuin. Alright mga idol, yan lang at maraming salamat. Shoutout po Sir Hector.